Magandang araw, magandang araw mga kamekaniks. Shout out sa mga followers natin dyan, tsaka non-followers, yung mga followers natin sa ibang bansa, sa Saudi, ayan, sa Manila, yung mga followers natin dyan, mga non-followers na nanonood, shout out sa inyo. Ang topic natin ngayon is about sa maliit na bagay. Maliit na bagay, ka-mechanics. Napakaliit na bagay siya pero napaka laki ng ginagampanan niya doon sa makina. Maliit lang siya, ka-mechanics. Ito yun, no? Ito yun. Ito yun. So, sa hindi pa nakakilala nito, ito ay radiator cap. Malaki ang papel nito sa makina, ka-mechanics. Ito yung takip sa radiator. Radiator cap ito. Kasi maraming beses ko na nasubukan na nag-road test ako ng sasakyan, yung bagong gawa lang namin doon sa shop. Nag-road test ako. Siguro mga ilang kilometro lang, tiningnan ko yung temperature gauge. Ang bilis niya, ang bilis. Ang bilis niyang umakyat. Sabi ko, bakit ang bilis nito? Kumpleto naman. Yung radiator fan niya, umaandar naman. Pag alis ko, marami naman tubig. Kumpleto naman. Saka, kadalasan ka-mechanics yung nag-overheat. Yung mga issue ng overheat. Kasi ito lang naman ang problema. Oo, karamihan. Kasi ka-mechanics, yung nagtitesting ako ng sasakyan, di medyo malayo na. Sabi ko, ang bilis. Galing pa ng isang guhit. Ang bilis talaga. Di hinto tayo sa gilid. Tiningnan natin yung radiator. Medyo may usok. May usok dito sa gilid. So, mainit na. So, dahan-dahan natin, patayin na yung makina. Nakakuha ng ano, kuha ng basahan para hindi tayo mapasok. Tiningnan natin yung loob ng radiator at saka wala nang laman yung tubig, ka-mechanics, naubos na yung tubig. Kasi pala itong ang dahilan ito lang.
Ito lang. Kasi yung iba kasi sira na itong pinaka-thermostat ito eh. Parang thermostat ito ka-mechanics, ayan oh, gumagalaw yan oh. Ayan oh, ayan oh, no. Ayan. May spring sa ilalim yan. Ayan, pag sira na yan, pag sira na, hindi na siya makakasil dun sa bunganga ng radiator. Kasi yung tubig natin ka-mechanics, pag nag-iinit, nag-expand yan. Pag expand niya, yan lalabas siya dito sa gilid. Kaya makikita mo yan, pag mainit, pag malamig pa ang makina, tatakpan mo siya, malamig pa ang makina, wala ka pang makikita ano dyan, wala ka pang makikita ng escape ng tubig. Makikita mo ng leaking ka-mechanics pag mainit na. Bakit? Kasi ang tubig natin, pag uminit na, nag-expand. Yung mga bakal sa makina natin ka-mechanics, nag-expand yun. Pag nag-expand yun, siyempre yung tubig, maghahanap yan kung saan siya lalabas. Kaya dito sa ka-mechanics, kaya kasi may ano yan, oh, may sukat yan, oh. Ayan, 1.1 siya. Minsan kasi yung iba 0.9, ito 1.1 kilos. Ito yung inano niya ng pressure, ayan ka-mechanics. So ayan oh, ayan. Ayan, pag nag-init yung makina, gaganyan yan siya ka-mechanics, ayan. Ayan. Yung sobrang tubig na sa ilalim na naipon sa makina, pag create ng pressure yun kasi mainit na yung tubig natin. Saan pupunta yung ano? Saan pupunta yung tubig? Doon sa reservoir ka-mechanics. Halimbawa, ito yung reservoir, ito yung radiator, ito yung radiator, ito yung reservoir. Ayan, ka-mechanics. Pag itulak ito ng pressure ka-mechanics, pag ganyan ang pressure niyan, may hose yan dito sa gilid, papunta dito sa reservoir ka-mechanics, ganyan. Ayan, papunta siya rito. Ayan. Kung mainit na yung makina. Pag nalamig na naman yung makina ka-mechanics, pag nalamig na yung makina, ito rin yung ka-mechanics, ayan o, ayan o. Kikita niyo ito. Itong kita niyo itong isa, itong maliit. Ayan, pag lumamig na yung makina ka-mechanics, babacuum yun. Pag malamig na yung makina, pag grahe mo, pag nagbabacuum siya, ganyan, yung tubig dito sa ano, yung tubig dito sa reservoir, babalik dito sa makina ka-mechanics, babalik siya dito. Kaya ganyan ang ka-mechanics. Yung kaya nga yung reservoir ka-mechanics, reservoir ng tubig, reservoir ng radiator, pag uminit na yung makina, medyo dadami siya konti. Dadami siya ka-mechanics yung tubig. Galing sa radiator yun dito, galing. Ayan. Ayan, pressure yan, oh, ganyan. Ayan. Kaya ayan, pag nag-stack up siya, maghahanap talaga yan ng paraan kung saan siya lalabas. So lalabas siya, kung sira na ito, kung punit-punit na, doon siya matatapon sa labas. Hindi siya doon sa reservoir matatapon, hindi siya doon sa pupunta sa reservoir. Dito siya sa gilid. So mababawasan na yung tubig mo. Kaya kailangan ito ka-mechanics, sealed ito. Kailangan maganda pa maglaro yung spring. Saka itong sa ano niya, itong sa yung sa paghigop niya, yung sa vacuum para babalik yung tubig doon. Kasi nung nag-testing ako, tiningnan ko yung radiator cap, may punit na siya. So, uwi agad ako sa shop, pinalitan ko ng bago, ganito. Kasi local din yung ano nila, yung sa may-ari, nilagay, local din yung radiator cap na nilagay niya. Nilagyan ko ng magandang klase. Nung tinakpan ko na, binahe ko na, tinisting ko na, binirit ko, ayun, wala na, hindi na siya nag-overheat. Tamang-tama lang yung temperature na niya sa ano, yung sa gauge. Kaya ito ka-mechanics, ang laki ng papel nito sa makina. Kaliit-liit na bagay, pag hindi nyo napalitan, malaking gastos. Ayan ka-mechanics, kaya check nyo rin yung ano, check nyo rin yung mga radiator cap nyo. Pag nagpa-under kayo, medyo mainit yung makina, tingnan nyo ka-mechanics kung walang leaking dito sa gilid. Kasi dito lumalabas yan eh. Ayan, dito lumalabas. Yung mga rubber dito sa ilalim, pag napupunit na, lalabas na yung tubig. Saka wala na, wala na magre-replace ng tubig doon. Yung hangin na lang, kaya mainit na mainit na yung makina. Kaya mga ka-mechanics, pag na-obserbahan nyo yung makina nyo, mataas ang temperature, nagbabawas ng tubig, ang bukod doon sa mga hose na na-check nyo na, baka ito lang yung problema. Palitan nyo ka-mechanics, mura lang naman ito. Depende sa klase, may tag 200 mahigit, may tag 350, may tag 400. Gusto nyo yung mas mahal-mahal pa na klase, meron. Wag lang yung napaka-local na klase ka-mechanics, yung isa. Grabe naman yung mga guma niya, madali lang makuan, madali lang masira. Yun lang ka-mechanics, ang topic natin ngayon. Maliit siya na bagay, pero grabe napaka-importante sa ating sasakyan. Thank you ka-mechanics and good day.